Pugal on the move. <laughs> Ayun, kita natin. It's close. Hi. <laughs> Reg, introduction muna, Reg. Pakilala ka, Reg.
Every color.
Oh, naku, ito yung first year. <laughs>
Kuya.
Naku, may dala ka pang gitara.
Kuya.
Duet na kayo.
Yung kapal lang mukha mo na nito. Makapal din mukha mo kasi magkamukha tayo. Ano?
<laughs> Sino sabi?
Yung first year.
Wala. Uy, may kasama, ba't may kasama si Cutting Whale?
Mukha ni Sir. Ay, kamukha ni Tan yung isa dati, di ba?
Yung ano? Tawag dito. Yung inuman session yun eh.
Dati.
Kakaroon yata ng reunion yung mga Saint Luke. Eh.
Wala.
Hindi na ako pupunta dun sa. Mapapahiya lang tayo.
Yeah, pupunta tayo doon, no? Sa German Google tayo doon. Tayo mga mumukha doon eh.
O yung kinantot ni Tad sa Pitaklan. Ay, na-video ko.
<laughs> Yun po, yun.
Montong boy.